Yan guys, nandito, nandito tayo ngayon sa Cavinti, Laguna. Yan, sumama tayo kay Kuya Allan sa panguha ng, ano, ng dahon ng buli. Yan. Itong dahon ng buli ay ginagamit, ano, inaangkat na aking biyenan. Ginagamit sa, ano, sa pagsusuman. Yan, yan. Sinusungkit ni Kuya Allan sa, sa dulo. Yan, ito yung ginagamit sa ng aking mga biyenan sa paggagawa ng suman. Yung buling yan. Yun, sinusungkit niya yan. Yan.
Nakakaisa ang araw.
Yan, medyo mahirap po yung ganitong trabaho. Panguha ng buli. Yan. Sinusungkit pa. Yan, lapit na. Konti na lang, Kuya Allan.
Ha?
<laughs> Konti na lang, babaksak na.
Oo.
Yan, kinakapit. Yan na. Yan. Ay. Yan. Lapitan ito po yung ginagamit sa ano, pambalot sa suman ng aking sa ginagawa ng aking biyenan. Ayan. Ang buli. Ito yung uh, napanguha ni Kuya Allan. Ikakarga na namin sa tricycle. Yan, galing pa kami Majayjay, Laguna. Dito kami nag-aangkat sa ano, sa Cavinti, Laguna. Ang buli. Yan, ito. Tulong ako ni Kuya Allan.
Kaya iwan mo na dyan.
Pag... Iwan ko to dito. Yan, yung tricycle namin tatay. Yung dala namin. Kuha ni Kuya Allan ng mga buli. Kuya Allan, Kuya Allan, ilang taon ka na nanguha ng gantong buli?
Wala pa ng anak ah.
May pitong taon na, may get.
Ano na taon ako Tata Freddy ay?
Ah, anim na taon na. Pero nung wala pa kay Tatay Freddy, nanguha ka na talaga ng ganito.
Ito na yun. Walong taon ako doon sa Taga Siniloan.
Ami, nagsusuman. Suman din ang ginagawa niya.
Oo. Walong taon.
Ah. Ito, walong taon pala. May git na pala, fourteen years na Kuya Allan. Kung anim kay tatay at sa ano, walong taon. fourteen years. Ito na talaga yung hanap buhay mo.
And, ito naman.
Yung pangunguha ng ganito.
Extra lang ito.
Ah, extra lang.
Extra, extra lang ko lang sila.
Hmm.
Pero kung nakakaawa din naman ako kay Tatay Freddy ay.
Ayan. Ay, layo ah. Malayo masyado ay.
Hindi, malayo ko na eh. Wala sila mangunguha tuyag.
Kaya, Yan, nungkit pa ito. Halos na tambuli. Itong kinukuha mo ito, binabayaran, binabayaran mo sa ano?
Ma- Kumpare ko.
Ayon, guys, binabayaran pala sa kumpare ni Kuya Allan, yung may-ari nito mga buli ditong kinukuhaan. Yan, marami naman buli dito. Ayan, makikita nyo bundok na to. Halos lahat ng kinukuhaan niya ay nagbabayad si Kuya Allan. Hindi po, hindi po ninanakaw to ha. <laughs> Guys, <laughs> nagbabayad din po si Kuya Allan sa mga ano. Yan, tapos binabayaran naman ng biyanan ko kay Kuya Allan yung nakukuha buli. Ito, mahirap pong buhay na ganito. Ayan, nunukit ka ng ganun. Sa sobrang kainitan, ayan.
Tagal.
Umulat, bumagyo po, bumagyo po, ayan. Nanguha si Kuya Allan. Lingguan, kung kumuha si Kuya Allan ng ayan, nawasak na. Nakikita nyo. <laughs> Ayan, ito po yung ano. Ito rin po yung ginagawang palaspas, di ba Kuya Allan?
Sa niyog ka. Para sa niyog.
Oo, di ba palaspas to? Ano? Hindi. Ay, iba pala yung palaspas. Iba pala po guys yung palaspas. <laughs> Ito sa suman lang ha. <laughs> Nagkamali ako, sorry guys. Yan, ito yung mga nakakuha namin ano. Danong bili. Nasa lansa na. Yan, isasakay na ni Kuya Allan sa tricycle. Ha? Oh. Gaano naman kabigat yan, oh. Yan. Sakay sa tricycle. Kukunin pa kami doon sa ano, kabila. Yung isa lang. Mm, dadaanan namin.
Kukuha ka pa ba ga? Hindi na. Ano ba yung akin?
Tinatali na ni Tatay Freddy at ni Kuya Allan. At sa may pang uwi namin ito, yan, dito kami ngayon sa Cavinti. Yan. Para hindi makalas. Medyo malayo-layo pa rin yung biyahe namin ni Tatay. Tatay Freddy.
Baka order yun. Yung anak ko, sa anak ko.
Yan. Kakaunti ang nakuha, nakuha ang buli ni Kuya Allan
Bumili sa Lakban.
Ah, langgulisang ano, Sariaya.
ngayon. Kaya ito ngayon ang, ito lang ngayon ang madadala natin sa Majayjay.
Sarap ba yung lunggo sa Sariaya?
Oo, Sariaya galing.
Yan lang ibiyabiyahe namin pa uwi ng Majayjay kakunti.
Puro ba?
Oo, ma...
Yan. Uwi na kami Majayjay. Okay na.
Maano rin.
Pa uwi na kami Majayjay. Ito lang ang dala namin buli.
Marami din na ano.
Ayan. Kuya Allan, ang kumuha ng ating mga buli. <laughs> Okay, let's go. Pauwi na kami. Bye guys.